Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la.
Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kahapon pa nga itong video na to at hindi ko nga nai-upload kagahapon. Sobrang antok ko na kasi kagabi kaya naman hindi ko na nga to na-edit at na voice over. Kaya naman kahapon nga eh wala talaga akong upload. So for today's video nga eh samahan nyo ako maglinis ng ref namin. Pasintabi nga muna dito sa ref namin dahil wala na talagang kalaman-laman. Gusto ko kasi bago nga magpasko eh malinis nga itong ref. O alam kong relate din kayo dyan. Gusto nyo nga bago magpasko at bagong taon eh talaga namang malinis nga yung mga kasulok-sulukan ng bahay nyo. Nang maialis ko na nga lahat ng laman ng ref pati na nga rin yung mga lagayan, eh dumiretso naman ako dito sa kusina para naman mahugasan na nga rin. Super thankful ko talaga nung nagkaroon nga kami ng ref kasi hindi ko na kailangan pang araw-araw mamalengke. Lalo na nga nung nag-pandemic talaga, wala nga kaming ref noon at nakikilagay nga lang ako sa mother-in-law ko noon kaya naman talagang pinrosige ko yung asawa ko na magkaroon nga kami ng ref. Kaya naman ngayon mas napagaan nga yung mga gawain ko, lalo na isang beses na nga lang ako namamalengke kada sahod na nga lang ng daddy. Dati kasi talaga araw-araw nga ako namumroblema kung ano nga ba yung uulamin. Hindi ka mukha pagka meron ka na ngang stock sa may ref, eh kukuhain mo na nga lang kung ano nga yung gusto mong lutuin. Nakakatuwa nga kasi 3 years na tong ref na to sa amin. Kaya naman 3 years na nga rin ako maalwan sa pamamalengke. At hindi lang yun, pag meron nga kami natitirang ulam ay nasisave pa nga at nakakain pa namin kinabukasan dahil nga nailalagay sa ref at hindi kaagad napapanis. So pagkatapos ko naman maghugas sa mga patungan, pinunasan ko naman tong loob ng ref. Maliit lang talaga to kasi nga iniisip namin hindi naman ganun karami yung mai-stock namin dito kaya tama lang tong ganitong kaliit para sa amin. Kita nyo naman, ang liit na nga nitong ref namin tapos wala pa halos laman, puro lagayan nga lang. Minsan nga talagang tubig nga lang yung laman nito, lalo na nga pag petsa de peligro na. Kinaganda nga rin dito sa ref na to pagka hindi nga naisara ng maayos yung pinto ng ref eh talaga naman tutunog nga ito. At dito naman tayo sa may freezer, bali inalis ko na nga lang din lahat ng nakalagay dito tapos saka ko nga inalis dito yung mga namuo ng yelo. Non-frost nga ito pero ewan ko ba bakit nagkakayelo pa rin dito sa ilalim. At dahil wala nga akong pantanggal dyan kaya naman itong panandok ko na nga lang sa kanin yung ginamit ko. Nang maialis ko na nga yung mga yelo eh pinunasan ko na nga rin itong loob. Ang brand nga pala nitong nabili namin na ref dati eh Beko po. Nagtatalo pa nga kami ng daddy dati kasi nga ang gusto ko talaga ay LG. Pero dahil mas maalam nga ang daddy pagdating nga sa mga appliances kaya nga siya yung nasunod dito sa Beko. Isa rin kasi talaga to sa mga appliances nga na hawak niya dati. Dumating na nga rin itong mga in-order ko na Christmas paper bag pero hindi ko akalain na ganito pala talaga siya kaliit. Pero may mga sizes naman to, meron ngang small, medium at saka large. Pero ito ngang in-order ko ay small. Nabanggit ko na nga rin nung nakaraang vlog ko nga na nagbibigay talaga ako ng 5 gifts every Christmas sa mga anak ko. At tingin ko nga isa to sa mga iti-treasure nilang memories paglaki nga nila. Hindi naman mahalaga kung mamahalin o mumurahin lang yung bibili natin para sa mga anak natin. Syempre, ang mahalaga ngayong Pasko ay mapasaya natin yung mga bata. Kumpleto na nga talaga to.
Pero yung isang regalo nga ay naibigay ko muna sa kanila pang Santa gift nung Christmas party kasi nga hindi ako nakabili nun. Pinagkasya ko na nga lang din talaga yung iba at tinupi-tupi ko na nga lang. Sa magtatanong naman kung magkano nga ba yung bili ko dito sa paper bag ay 99 pesos lang po, tapos 12 pieces na siya. Yung pang-apat nga na regalo dyan eh kulang pa nga, kaya naman ititape ko na muna yon dahil ngayon pa nga lang darating yung order ko. So bumili nga pala ako ng ganito na paglalagyan nga ng pangalan nila para nga hindi ako malito. Lalagyan ko nga ng pangalan yung bawat gift para nga hindi sila magkapalitan dahil kita nyo naman magkakamukha nga itong paper bag. Pero sa 12 pieces eh, meron nga itong apat na design kaya naman tiga-apat nga bawat design.
Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la.
At kagabi naman, ay simula nga ng unang araw ng simbang gabi, kaya naman eto, samahan nyo naman kami magsimba.
La la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la.
At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video at eto, uwian na.